Video, matutulog ako. <laughs> Naka-ready na akong matulog. Ito yung na ano nating sapal ng niyog kanina. So, ginawa ko na ito sa bahay ni Nanay Rose. So, gagawin ulit natin siya with ube flavor. Ito yung natirang sapal ng niyog na ginawa ko kanina sa kalamay. So, pwede natin siyang gawing dessert. Okay. Kaya ano muna natin to, ito-toast muna natin siya ng konti. So, kinakailangan i-toast muna natin siya, guys. So, maliit yung kawali natin, guys. So, ayan. Okay na? Okay na. So, lagyan natin siya ng condense. Ay, puta.
Hindi na nag-video yung dalawa.
Parang kulang ang ano.
Condense.
Cut nyo na lang.
Nung nakaraan naman, ang daming gatas.
Di, isa lang din yun. Same size lang yung... Oops. Ube flavor. Mix lang natin, guys, hanggang matuyo.
Dami ko nakain yan nung nakaraan eh. Mainit pa lang, ginagano ko na. Kinamay na.
Ano pala title ko? Baka yung tawag rito. Sapal ng niyog? Pwede pala gawing dessert. <laughs> Char.
Ang voice over din.
May nag-video. All about. May naririnig kayong tumutunog. Continue lang.
Ano ba ka ba?
Ha? Baka? Asan?
Papalamigin natin to. And then, pagkatapos, pwede na natin siyang bilog-bilugin. So, tayo magapo ng kalate Mila. 50th birthday nun eh.
Ayun naman, handa na.
Sarap. Guys, ang sarap. Parang pag makatipong mga nakatatlo ka,
Tae ka na.
Tatay ka na.
tae ka na. <laughs>
Kaya ayoko.
Ang dami ko nakain yan
Giging tae ka.
Tae ubo. Yung gumawa sa bahay niya, no eh.
nakaraan. Pero hindi naman ako nadumi.
Naubos. Pero ako, hindi ko tinikman kasi baka magtay ako eh.
Sino nakaubos?
<laughs> Kasi uubas yan eh. Makapagtay yan eh.
Ano, nyog din.
Ang nakaubos, alam mo kung sino?
Depende na rin mura.
Yung mga nagbibilyar doon, tapos yung mga anak ni Banji.
Makapal yung ano ko eh. No.
Yun ang nakaubos. Hmm.
Ano pamunas? Ah, Alisa. Behind the scenes. So guys, ganito yung technique guys. Para mabash tayo. So ayan na guys, okay na ang lahat.
Sarap talaga.
So ibibilog na natin siya gamit ang ating kamay.
All in one na kamay.
Hihimurin muna natin itong mga natitira. So guys, ganito talaga, makalat talaga. Huwag mo sama to, G. <laughs> So ayan, bibilugin natin siya. Kukuha tayo ng, kailangan. Ang lagkit nito. Kamay ko na ginamit ko. Pagkatapos ipipreser natin yan. Charot. Different size. Tikman natin siya guys.
Hindi.
Sarap. Isang kagat, ubo agad. <laughs> Uy, tama na.